Oh. Aron nga makulangan nagkabugat.
Oh.
Pahit ko og naay diyes, napoy kinse.
Oh.
Pila man na?
Cinco, cinco zero ni.
Ha?
Five zero.
five zero? Unsa man na? Bukobar, Bukobar.
Oh, ay.
Kuya, Bukobar tag diyes. Oh, diyes lang, may kinse. Para ma makuha ng kuha ni, ni Manong, mahagkap.
Kuan Carl.
Oh.
Oh, gaan sa mo.
Para mahagkap. Oh. Di, tabangan ta kag baligya. Magkuyog ta karon aron mahurot na imong baligya ha.
Ang mangga ni Carl.
Ampot ah yelo.
Murag yelo, murag kanang yelo siguro. Kana.
Ah, ga.
Hmm.
Pila ni?
Jis katong pinipig kinse.
Ay, tag na kay tag fifteen.
Ki- Oh, kanang pinipig murag kinse na kana.
Ini ini.
Pinipig. Kanang pin- pinipig mangga gyapon na dili. Adi.
Ah, kaya bayaran na.
<laughs> Pinipig chocolate, ha?
Bayaran.
Ah, parehas ra?
Bayaran.
Aba Iran? Ba Iran di ay?
Oh, bayaran.
Ay pajok, nagpajok pa di siya.
Bayaran na. Sabihan.
Ah, Samiran.
Sabihan, paningin.
Samiran ang Bairan? Oh.
Oh, bayaran sabihan.
Pila man na? kinse?
Kisimin.
Oh, kinse mil? Katong ako, pila to ako? Nara ako. Asa ako?
Zero na ba?
Bairan gyapon?
Oh, bayaran.
Samiran oh.
Sera, sera.
Samiran ingon ni Manong Samiran.
Bayaran na, kana bayaran.
Nagpalit man ko gani nagtulo, walay discount. Di ba timanan ko nimo dito nagpalit ko tulo.
Oh, oh, boleh.
Ah, gipakaon ako mga kauban oy kay aron ba nga gamay na lang. Oh, hapit na matunga. Hagkap na imong dalon.
Gaan na, di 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 kuan.
No, hagga na no. Oh.
Gaan.
Oh. Be, tanan nato kung kamao pa mo. Salamat kuya. Kamao pa mo sukli.
Di ka sigo.
Ala, daga na kay kwarta oy.
Di ka sigo.
Ha?
Kaon.
Ha? <laughs>
Oh.
Be, tanaw na ako be kung may pa mosukli be.
Oh. Wala.
Be.
Treinta y cinco mil.
Diyes, twenty, treinta y cinco. Uy, may pa. Pila edad? treinta?
Ocho.
Ang iyang edad daw, treinta y otso. Pero iyang gibali. ochenta y tres na dahil ni siya. Tatay. May pa mo sukli oh, ochenta y tres. one, two, three, thirty-five. Tama. Nya kinse man ni pinipig, kinse. Kay sa, ingon siya, Samiran daw ni, nagpa-joke siya.
Oy,
Ha?
treinta y cinco mil.
treinta y cinco mil, uy. Nagpasiyaw na po siya.
Imo na.
Oh. Nagpasiyaw na po siya, treinta y cinco mil kuno. Unya, ningon siya nga wala kuno siya nagbaklay, nagsakay og duha ka ligid.
Asa imong duha ka ligid be? Nag nagsakay di kag duha ka ligid?
Ay, yung begini.
Oh.
Ikaw kay ligid ay.
Na ako'y do ay ako ako daw. Na ako'y duha ka ligid. Ang iyang giingon nga ligid kining tiil.
Wa kay ligid. Kaman ka.
Naa di ay. Naa.
Kaman ka.
Oh.
Oh, ay, ay.
Ay.
Di ka.
Oh.
Ah, landong ko.
Oh dia. Ay, niya na kay kon istorya sa ta.
Ay, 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 landong ko.
Ha? Niya na mag-istorya sa ta.
Ah, sige,
Ako ako kang ipakita sa YouTube ha.
ay, lagay landong mo ni.
Ako kang ipakita sa YouTube. Okay ra? Ha?
Ha?
Ako kang ipakita sa T V.
Ay, ay.
Ay, ay. Okay ra.
Okay, ay.
Ah, thank you tay, salamat. Mahurot na imong kuan. Isakay ka rin ako.
Oh, landong ko.
Isakay ka nako kay init.
Ay, sakay.
Oh.
Ay, di aircon mo na eh.
Aircon din na imo?
Eh, kay imo aircon.
Aircon, oh.
Kay landong.
Ah, landong na imo?
Oh,
Ala, oh, nagpasiyaw na po siya. Sige tay, sige tay. Oh. Naluoy ko aning kulanga. Oh. Oh, ara. Di daw siya mosakay kay ah, aircon man kuno ang akong sakyanan. Ang iya kunong gilakwan landong. Nagpasiaw na po siya, nagpasiaw. Grabe ni tatay ka hardworking. Di mo nang niingon siya nga ah trentay otso iyang edad pero iyang gibali ochenta y tres na di ay. Tuwa ra tatay, tuwa ra. Hapit na to. Ikaupat na ni akong gipalit karon. Tuwa ra siya. Gamay na lang to iyang baligya.